Parang magdalawang isip ka, guys, na magpaganda ng bahay, mag up and down ng bahay. Dito sa amin, guys, sa lugar namin, ano lang bahay dito eh, hindi naman bungalow, pero meron talaga mga bunggalong bahay, mga up and down na yung mga pang subdivision styles, meron dito. Pero yung karamihan talaga, isa na kami doon, flat lang talaga siya, simentado. Pakita ko sa inyong ano namin, sahig namin, guys, ha, ang pangit, ayan o. O, di ba? Ayan. Yung sahig namin, plano ko yan na igawing ano, tiles, pero wala pa ngayon. Plano ko lang kasi ang pangit nga naman tingnan. Pero ano, ibang mga bahay dito, ganito lang din, flat lang din, pero simentado. Ang iba naman, maganda, bungalow, naka-tiles na up and down. Ano lang kasi, parang nakakatakot baga na magpaganda o mapagbungalo ng bahay na alam mo naman sa sarili mo na wala kang pinaghahawakan na titulo, yung lahat kayo dyan nakitirik lang. Ano, yung baka pagdating ng araw, kung kailan wala na kami ni mister, o yung anak ko na lang nandito, baka mamaya eh, kung sakaling taga dito rin ang mga asawa ng anak ko, so, siyempre, dito pa siya titira. So, pagdating ng araw, biglang paalisin. Alam mo yon sa balita, natatakot ako sa balita, guys. Alam mo yung ano, yung bigla lang sinusunog yung isang ano, isang baryo kasi nga po gagamitin na ng may-ari yung ano, yung lupa. So hindi papayag na aalis yung mga tao doon kasi ang pinagbabasihan nila simulat sapul, baby pa lang sila hanggang sa nag-asawa, hanggang tumanda, doon na sila lumaki o tumanda. So yung iba mga tao talaga, ano, yung tawag doon, yung talagang ano, yung ayaw umalis, nakipagpatayan. So ang ginawa, sinunog na lang, sinadya. So yun ang ano ko dito. Alam mo na, napaka-advance ang utak ko ha. Di niyo ako masisisi, guys, kasi pinagdaanan ko na kasi yon sa Mindanao. Sa Mindanao kasi, guys, yung mama ko, tubong Mindanao talaga sila. So maliit pa lang siya, taga doon talaga sila. So nung nag-asawa na, pinanganak na kami, tanda ko pa, guys, sa elementary kami na time, ako, si kuya, yung mga kapatid ko si Leah, tatlo pa lang kami nung time, sunod-sunod kami eh. So yung amin kasing bahay, hindi naman malapit sa kalsada, malayo sa kalsada, guys. Distansya lang talaga. Yung kalsada namin, pero kapag ano, kunyari, dito sa amin, tanaw mo yung kalsada, malayo lang siya, tanaw mo kasi sa probinsya kasi, hindi naman dikit-dikit yung bahay, di ba? Layo-layo naman talaga. So, tanaw mo yung kalsada, hindi katulad dito na nasa liblib ka, di mo kita ang kalsada, makita mo sa highway na. So, doon sa amin, tanaw mo talaga ang kalsada, pero hindi naman gaanong kalayuan, hindi gaanong kalapitan, sakto lang. So, ngayon, nag-road widening, guys, sa amin, sa Mindanao. Tama kami doon, isa kami sa natamaan. Ang bahay namin, guys, malaki ang bahay namin sa Mindanao, no? Up and down, ano, Two stories ang bahay namin. So, kanya-kanya kami may kwarto. Kaya, okay. So, wala kami magagawa, guys. Kasi kampante kasi ang magulang ko that time na hindi na paalisin kasi nga, syempre, tumanda na sila doon. Na doon na din na nagkaanak, doon na nagkaasawa. Tapos kami, elementary kami that time, no? Elementary ba? High school? Parang elementary ata o parang elementary kami time na yun, guys. So doon guys, sa Mindanao, elementary kami that time, alaala ko pa guys no, na biglang nag-road widening. Pero bago nag-road widening doon sa amin guys, inabisuhan naman kami yung maano, masisirang bahay, yung mga maapektuhan, inabisuhan kami na matanggal talaga. So, ang ginawa naman sa amin is binayaran naman kami guys. Pero yung bayad talaga sa amin, hindi pa talaga nangalahati sa gastos sa bahay namin guys. Kasi yung bahay kasi namin guys, alam mo yung ano, yung kahoy noon doon sa kasi Mindanao kasi pag pag-usapang kahoy talaga, talagang magandang klase eh. Yung alam mo yung troso, yung mga kahoy kasi sa Mindanao kapag gagawa ka ng bahay, matibay talaga. Hindi katulad dito sa ano, sa Luzon or kung gagawa ka ng bahay, ang pangit ng mga kahoy. Yung parang bata pa ginawa ng lumber. Doon talaga sa Mindanao, guys, maganda talaga mga kahoy doon. So, yung tinatawag namin lubas. Lubas kasi ang tawag doon sa Bisaya kapag magandang kahoy, yung talagang matibay na mahirap siyang ano, mahirap siyang ipako. Kailangan siyang ibarina. Kasi nga po, ang pako, tatalsik lang yan kasi ang gandang kahoy, lubas, matibay talaga yung kahoy na ano, yung matanda na talaga. So, ayun, binayaran naman sila mama at papa. Pero, hindi talaga nangalahati sa gastos guys. Sa pako pa lang, sa kahoy pa lang, pag ano bang tagawag, paglaga, pagsenso ba? Senso, siyempre, sisensohin yung ano, magpagawa pa ng bahay. So, tinanggap naman namin siyempre. Alangan naman di kami tanggapin yun. Pero, ang ginawa namin, umusod na lang kami. Doon pa rin kami, umusod na lang kami. So, bumili kami ng lupa doon. Doon sa binayad sa amin, yun ang ginamit namin sa pagbili ng lupa. So, yun ang pinagbabasihan ko dito guys, dito sa area namin, sa lugar kung saan ako nakatira. Kaya nga natatakot ako dito guys sa mapabungalo ng bahay. Bakit? Baka di mo alam kasi kung kailan ka papaalisin eh. Hindi mo alam kung kailan ka magtatagal dyan. Hindi mo alam kung kinabukasan pagising mo, bigla na lang may mag-announce na paalisin na tayo. Anyways, nakailang taon na lumipas na merong issue na paalisin na dito. Bili ka? Ah. So, siyempre, kinakabahan kami doon, kaming mga nandito nakatira guys. Kaya isa sa dahilan kung bakit ayaw ko mapabungalo ng bahay. Hindi naman bahay ng bungalo guys. Gawa lang lahat sa kahoy, sa, siyempre nakayero. Yung yero nga namin guys, sira-sira ngayon. Yung sa junk shop lang binili ang iba. Tapos nakikita niyo naman, ang una namin, yung aming sahig. O, yung medyo makinis lang banda doon guys. Pero pag banda doon sa ano, yan, di na, rough road na yan.
Pero ang iba to sa amin, guys, maganda na ang bahay, mga bungalow na, pang subdivision talaga. Pero okay, okay, okay lang, choice naman nila yun. Ang pinag-anuhan ko lang kasi sayang yung gastos. Okay na sana kung babayaran ka na ano din, na mas malaki doon sa ginastos mo sa pagpagawa ng bahay. So para sa akin, tama na ang ganito. Importante, hindi ka nababahaan. Kapag hindi ka nainitan kasi na mayroon kang bahay, hindi natulo yung bubong mo. Iba talaga ang feeling, guys, eh, pag meron kang pinaghahawakan titulo. So isa yan sa pinaka-dream ko na magkaroon ng bahay para someday na kung wala na kami sa mundo ko, so merong bahay yung mga anak ko, meron silang ano, meron silang matatawag talaga na bahay na sa kanila na hindi sila mapapaalis kailanman kasi sa kanila na po yung bahay na hindi. Sa kanila po yung bahay na yon. Bawal maglaro ha, huwag kayong maingay. So ayun guys, kaya kahit anong sabi nila na ang pangit naman ng bahay nyo, ganito kayo pangit sa sahig ng bahay nyo, okay lang sa akin yun kasi hindi naman, lahat naman dito guys, walang ano, walang titulo eh. Lahat dito sa aming area, nakitira dito, lahat ano lang, nakikitirik lang ng bahay baga. Ayun, wala talagang titulo kasi kaya anytime pwede kami paalisin. Pero wag naman sana. Sana ang dream ko, sana ang ano ko dito, ano lang, sana ibenta na lang ba kung gaano kalaki square meter yung bahay na tinirikan mo, sana ano lang, yung bibilhin ay ibenta na lang o bibilhin nyo na lang, ikaw, ano, yung residente dyan, unti-unti mo lang siyang bayaran, ganun, para hindi kayo mapaalis baga. Sana ganun ang mangyari. Baka pagdating kasi ng araw guys, paalis na kami bigla dito, tas gawing commercial to, lalagyan ng mall. Kasi gano'n naman talaga ang mangyayari eh. Tingnan mo nga yung dagat guys eh. Tinatambakan ng ano, tinatambakan ng lupa para gawing mall. Tingnan mo yung Mall of Asia, di ba? Dagat yan eh. Kaya naalon-alon lang kasi dagat yan. Yun ang ano, yun ang nakakatakot kapag hindi mo sariling lupa na wala kang titulo. Wala kang magagawa kung paalisin ka na sa bahay niyo, di ba?